Bata pa lang ako, gusto ko na maging seaman katulad ni Itay.
Eh, may sightings daw kasi ni Daddy sa Cebu. Malapit ko na mahanap yung daddy ko.
Magkaibang landas ang kanilang tinatahak.
It's just a minor explosion.
Ten of our seamen got burned and injured. Isn't that enough damage for you?
Tatay ko isang seaman doon sa barko na aksidente.
Ngunit ang mga mundo nila'y pagtatagpuin.
Kiko, hindi mo ba ako naaalala? Ako si Geneva.
Tutulungan mo ba ako?
Siya ang may-ari nitong kumpanya. Mabait siya.
Bakit ka nandito sa labas? Hindi ka ba nila pinapasok?
Inabangan talaga kita dito. Gusto ko sa inyo. Ramdam ko yung malasakit ninyo.
Sa pagitan nila, ang pag-ibig kaya'y maghihintay parin. Ngayong Lunes na sa G M A Afternoon Prime.